Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Mateo, Kabanata 5, talata 33 hanggang 37. Ang sabi ng ating Panginoong Hesus, kung ikaw ay mangangako, huwag ka nang manunumpa. Kung ating iisipin sa mga salitang ito ng ating Panginoong Hesus, magkaiba pala ang pangako at panunumpa. Tayo ay nangangako sa isang tao o sa Diyos ng mga nais nating gawin. Ipinapahayag natin yung pagnanasa ng ating kalooban at damdamin. Ngunit minsan, kailangan pa itong dagdagan ng panunumpa. Para bang nais nating tiyakin sa ating pinapangakuan na matutupad ang ating pangako, kaya idinadagdag ang panunumpa. Ngunit ang sabi ng ating Panginoon, hindi na kailangan ng panunumpa. Hindi na nga kailangan gamitin ang pangalan ng Diyos o kahit ano pang bagay, kahit ang ating sariling buhay sa panunumpa para lamang bigyang lakas ang mga ibinibigay nating pangako. Ang sabi ng ating Panginoong Hesukristo, kailangan na lamang na siguraduhin natin sa ating sarili na kung tayo ay mangangako, ito ay tutuparin natin. Sapagkat ang isang pangako na may kasamang sumpa na hindi naman totoo ay laban sa utos ng Diyos. Kaya nga ang pinakamadali na sinasabi ng Panginoon sa Ebanghelyong ito ay maging totoo tayo sa ating sarili. Sabihin kung oo, kung oo ang laman ng ating damdamin. Hindi kung hindi ang laman ng ating kalooban. Hindi na kailangang magpaikot-ikot pa. Hindi na kailangang mahiya na isiwalat ang totoo nating damdamin at pagnanasa. Ito ang suliranin ng napakaraming tao. Napakaraming tao ang mahirap humindi. Sapagkat para bang kapag hindi ang ating sasabihin sa isang tao, para bang sinasabi natin na hindi ko gusto ang paanyaya mo. Hindi ko gusto ang panukala mo. Kaya nahihiya tayo sapagkat para bang kapag nagsabi tayo ng hindi, mababawasan tayo ng kaibigan o mawawala yung mga taong naghihintay ng ating pagmamahal. Sa ebanghelyong ito ay malinaw na sinasabi ng Panginoon, mas magbuting magsalita ng katotohanan kaysa naman paasahin ang kapwa. Sapagkat kapag pinaasa natin ang ating kapwa, binibigyan natin sila ng pamamag-asa sa isang bagay na wala. Bandang huli, mas masakit at mas malalim ang sugat na dulot noon. Sapagkat kapag ang ating pangako na sinamahan pa ng sumpa ay hindi naman natupad, ang taong ating pinangakuan ay makararamdam ng malalim na sakit sapagkat para bang siya ay pinagtaksilan. Kaya nga ang unang bagay na dapat gawin ay kilalanin ang ating mga sarili, kilalanin ang ating kakayanan. Kung may sasabihin tayong isang pangako, nararapat lamang na iyon ay ayon sa mga kaya nating gawin. Hindi natin kailangang mangako ng lampas sa ating lakas at kakayanan. Kaya nga sa ebanghelyong ito, tayo ay inaanyayahan ng Panginoon. Huwag nang magpaligoy-ligoy, huwag nang magpaikot-ikot, maging totoo sa ating sarili at maging totoo sa ating kapwa. Sabihin ang laman ng ating puso, oo kung oo, hindi kung hindi. Mas kinalulugdan iyon ng Panginoon. Kaysa naman, napakarami nga nating kaibigan na nakaugnay sa atin, ngunit marami rin naman tayong nasasaktan dahil sa mga pangakong hindi natutupad. Tayo ay mga anak ng Diyos. Ang Diyos na palaging tumutupad sa lahat ng kanyang pangako. Tayo ay mga sumusunod sa ating Panginoong Hesukristo. Si Hesukristo ang katuparan ng mga pangako ng Diyos. Kaya nga tayong lahat ay inaanyayahan Ang ating pangako ay kinakailangang nakaayon sa kalooban ng ating Panginoon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.